Hello guys, another video na pod. Theory lang gyapon ni. So naay ko ano, naay mga kuan, tawag ani, mga ginaingon nila nga kung ulawon ka sa kamera dapat mag-practice ka. Siyempre, una-una lang man na kung maulaw ka karon. Matingala na lang ka sa sige nimo og vlog, sa sige nimo og vlog. Murag baga-baga na imong nawong. Kay syempre ikaw ra man og ang kamera ang imong ginaistorya. Kumbaga siya ang imong viewers nya, ikaw ang iyang artist. <clears throat> Tama ba? Pero sa karon nga wala pa kay tawag ani, wala pa kay views, wala pa kay subscribers, kanang kuan jud, mao na ginatawag na zero from scratch. Walay gi-subscribe, walay nag-subscribe. Siyempre imong videos ma-upload nimo ni mga 19 videos na, more on theory nya. Kumbaga manglaba ka, gina-vlog nimo, basta mao ni siya ginatawag na personal vlog. Kung unsay mga nagakahitabo sa imoha, gina-vlog nimo. Pero ang akong lisudan is kana bitong magbiyahe ko padulong kuan, padulong trabaho. Naman hinuon ko'y kuan, naman hinuon ko'y cheese mount, pero wala sa nako to ginagamit. Lahi ra gyud og kanang naa jud kay kanang tawag kanang ginagamit sa mga motovlogging ba nga dashcam din, pagkahuman naa sa helmet nakabutang. Murag kanang imong biyahe bitaw, murag kanang convenience ba. Pero depende naman gud sa imong gud, diskarte na lang na nimo. Mahal man pud gud kaayo gud ang GoPro paliton. Mag-range man pud gud siya og kanang 25 mil, 24, biskan mo ingon sila nga mag-sale, nag-sale 22 to 20, mahal gyapon. GoPro 11 is tan-aw nako mga naa sa mga 20,000. GoPro 12 mga naa sa mga 24,000. Nag-less sila, naa na lang sa 22,000. Depende man gud gyapon gud na sa dealer. Kani akong ginabuhat is theory lang ni, dili po niyo nga is sponsorship. Siyempre unsa ra man ta.
Naa pa man ta sa stage nga zero from scratch. Di theory lang ba nga syempre nagahangad pud ko nga magkaingana pud gud ko. Nagahangad pud ko nga naa ko'y kuan, naa ko'y dashcam, naa ko'y kamera nga kay syempre akong gamit lang karon is kamera sa cellphone. Pero daghag mga YouTuber nga dagko nga nag-ingon ang uban bago sila nagkakamera, nagka digital, nagka basta na bago sila naabot sa ingana nga kuan is ang ilang gamit sa una is cellphone lang sa kamera. Hangtod sa nagdako nga nagdako ilang YouTube, hangtod sa naa na sila revenue, nagsweldo na sila, anam-anam sila palit og gamit. Muna hangtod karon na muna karon kung asa sila is utang nila sa katong ilang mga previous nga mga gamit. Mao gyud ang giingon gani ni kuan gani ni Cong TV, kung ano yung gamit na meron ka, yun na yun. Yun na yung maganda. Gamitin mo na. Dahil yung ibang YouTuber is bago sila nakarating sa kanilang bago sila nakarating kung saan sila ngayon is yung gamit nila noon is camera sa cellphone. Pati pod siya, ang gamit pod niya dati is cellphone. Hangtod siya nga nagdako nga nagdako siya, karon siya na ang pinakauna, siya na ang pinaka isa sa mga popular nga mga vlogger karon diri sa Pilipinas, si Cong TV. So daghan gyud kuan gyud, mao gyud nay ginatawag gyud tunay gyud siya nga influencer nga naman. Daghan gyud siya na impluwensyahan gyud mga vlogger. Karon daghan nag mga vlogger nga naglusot, mga nagabuhat pud silahang video halos tanan. Sa una kuan eh, ma-amaze ka pag makadungog ka og uy vlogger, makakita ka uy vlogger oh nagvideo-video. Karon is karaniwan na lang pag mingon uy vlogger dai ni siya oh. Mura na lang kuan ba, kumbaga mura na lang normal. Nya nakadepende na sa imong video, sa imong mga content. Mao gyud na ginaingon gani. Naa pa man ka sa stage sa zero from scratch, i-experiment jud unsa imong content, unsa imong kuan nya i-track nimo kung unsa tong pinakadako og views, pinakataas nga views, mao to imong balik-balikon og kuan. So naa na kay content. So sa karon man gud, ang akoa man gud puro panglaba, personal vlog.
Naa lang naa murag wala man, murag gamay ra mang views, pero sige lang. Consistent lang ginatawag. Kumbaga ang atong panghawakan is consistency, passionate, i-enjoy. Mao lang na, dili na to walaon ang katong atong random talks para sa ani theory. Ang uban mag-review sila sa mga kuan, mga theory, na sila'y mga video clips. Ako wala na, theory na lang. Kumbaga, in short, ang video is nahulog na siya sa board, sa boring. Mao gyud na gani. Boring kay siya tan-awon kay syempre walay mga effects, walay mga kuan. <laughs> Okay lang. So, diri na lang ko taman. Maguna-una na pud ko unsa ko ang sunod nga i-random talks. Bahalag wala tay views, walay subscribers, at least naga-enjoy ta. Passionate, consistency, be safe.